Ito po ang tanong ko. Halimbawa po, nagdasal ako at hiningi ko ng kapatawaran ng mga naging kasalanan ko. Ngayon, sa kinumagahan na, na pagkagising, ay nakagawa ka ulit ng kasalanan na hindi mo sinadya. Ngayon, sa kasalanan na yun, at may nangyari sa iyo na sa paglabas mo, hindi mo inasahan na ikaw ay nadisgrasya at binawian ng buhay. Ang tanong ko po ay ito. Saan po mapupunta ang kaluluwa? Dahil po sa pagka, sa pagka na, nakagawa ulit ako ng kasalanan. Nagdasal nga po, po sa, sa kinagabihan, pero ay sa kinaumagahan, pero nakagawa po ulit ako ng kasalanan halimbawa. At may nangyari sa akin halimbawa na na disgrasya ako at wal, na wala ang buhay ko. Saan po mapupunta ang kaluluwa? Ito pong tanong ko. Marami pong salamat, Brother Eli.
Salamat din sa iyo, kapatid na Remedios, ano, at sa lahat ng mga nariyan sa ating provincial jail sa Tarlac. Alam nyo, gusto ko lang sabihin sa inyong lahat na kasama kayo sa pinarituhan ni Kristo. Kaya kami po ay nagpupunta sa mga bilangguan kasi naniniwala kami hindi naman lahat ng nakabilanggo ay masasamang tao. Meron na baliktad lang ang pangyayari. Kaya maka maimpluwensya lang yung mga kalaban mo kaya ka nabilanggo. Meron naman kaya nabilanggo, eh nahuli na gumagawa ng masama. Hindi naman na ibig sabihin ang mga bilanggo ay wala ng pag-asa sa buhay, mga kapatid. Basahin natin yung four eighteen ng Lucas, kapatid na Daniel.
Sumasa akin ang Espiritu ng Panginoon sapagkat ako'y pinahiran niya upang ipangaral ang mabubuting balita sa mga dukha. Ako'y sinugo niya upang itanyag sa mga bihag ang pagkaligtas at sa mga bulag ang pagkakita, upang bigyan ng kalayaan ang nangaaapi, upang itanyag ang kaaya-ayang taon ng Panginoon.
Tanyo, kapatid, ang sabi ng ating Panginoong Jesus, sinugo ang wika ako upang itanyag sa mga bihag ang pagkaligtas. Sa ibang salin nakalagay diyan mga bilanggo eh. No? Upang itanyag sa mga bilanggo ang pagkaligtas at sa mga bulag ang pagkakita, upang ipangaral, bigyan ng kalayaan ang mga nangaaapi, upang itanyag ang kaaya-ayang taon ng Panginoon. Kasama po sa mga taong nabibilanggo ang tungkuling magligtas ng ating Panginoong Jesus. Basahin natin ang eight trenta y dos ng Juan.
At inyong makikilala ang katotohanan, at ang katotohanan ay magpapalaya sa inyo.
Kung kayo man ay nasa likod ng rehas na bakal, kung tawagin natin, ang katotohanan ay pwedeng magpalaya sa inyo. Magpalaya in the sense na kahit nakakulong ka sa kulungan ng tao, nakalaya ka naman sa kulungan ng kasalanan ni Satanas, mga kababayan. Kaya ko ito sinasabi para gusto ko kasing sagutin yung tanong ni uh, kapatid na Remedios, ano, na yung kanyang sinasabing nagdadasal siya, humihingi siya ng kapatawaran sa kasalanan na kanyang nagawa, eh, maganda po yun, kapatid. Napakaganda nun para sa isang tao na kumikilala sa kanyang mga pagkakamali sa buhay. Uno siyete ng unang Juan.
Ngunit kung tayo'y nagsisilakad sa liwanag, na gaya niyang nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa at nililinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Kung sinasabi nating tayo'y walang kasalanan, ay ating dinadaya ang ating sarili at ang katotohanan ay wala sa atin. Kung ipinahayag natin ang ating mga kasalanan, ay tapat at banal siya na tayo'y patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo'y lilinisin sa lahat ng kalikuan.
Kung sasabihin ng sino man, wala siyang kasalanan, ang sabi ni San Juan, dinadaya natin ang ating sarili, ang katotohanan ay wala sa atin. Ang totoo, mga kapatid, ano, meron nga hindi nakakulong, mas masasama pa sa nakakulong eh. Hmm? Merong mga naka, nakakalaya, pero mas masasama pa dun sa nakakulong. Kasi yung nakulong, mahirap lang eh. Walang abogado, walang pambayad, walang pampiyansa, kaya nakulong. Eh meron, mas masasama ang pinaggagawa. Yung mga dispalkador ng pera ng bayan, nakakalaya kasi may pera, may, may impluensya. Kaya hindi totoo na yung taong nasa bilangguan masama ng talaga. At lahat naman ng tao nagkakasala. Pag sinabi natin na wala tayong kasalanan, dinadaya lang natin ang sarili natin. Ang katotohanan ay wala sa atin. Ang sabi ni Juan, pero kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, tapat at banal siya na tayo patatawarin sa ating kasalanan at tayo lilinisin sa lahat ng kalikuan. Kaya may pagkakataon po kayong lahat, mga kapatid. Ngayon yung sinasabi ni kapatid na Remedios na halimbawa, humingi siya ng patawad, tapos eh, pagkagising niya, eh, Nakagawa uli siya ng kasalanan, di naman niya sinasadya. Eh kung madisgrasya siya, di siya nakahingi ng tawad, papatawarin ba siya ng Diyos? Alam mo po kapatid na Remedios, ganito. Ang tao, dalawang klase ng kasalanan ang nagagawa. Yung sinasadya at saka yung hindi sinasadya. Ngayon, kung hindi mo naman sinasadya at saka hindi mo naman alam ang batas, gaya nyo, maaaring hindi nyo alam ang batas ng Diyos. Magkasala man, may pinapatawad ng Diyos yan kung wal, hindi mo alam. Kung hindi mo sinasadya, hindi mo alam, pinapatawad yun. one trese ng unang Timoteo.
Bagaman ang una ako'y naging mamumusong at manguusig at mga alipusta, gayon may kinahabagan ako, sapagkat yaoy ginawa ko sa di pagkaalam, sa kawalan ng pananampalataya.
Ayun, si Pablo, nung una, bago siya naging apostol, naging mang-uusigi ka ako, mang-aalipusta at mamumusong pa. Nagsasalita pa siya ng masama laban sa Panginoon. Mamumusong siya. Pero kinahabagan ang wika ako, sapagkat yao'y ginawa ko sa di pagkaalam, sa kawalan ng pananampalataya. Kaya kung yung ating nagagawa, bunga ng kamangmangan, di mo naman talaga alam, di mo naman sinasadya, napapatawad po yun. Huwag kang mag-alala kapatid. Pero nag-aanyaya ako sa inyong lahat dyan sa Tarlac Provincial Jail para magkaroon kayo ng pag-aaral ng doktrina ni Kristo. Malaking bagay po ito mga kapatid na maunawaan natin, lalo na kayong mga nandyan sa kulungan, para makalaya kayo sa pagkakakulong sa kasalanan. May pangako po ang Diyos. Papalayain niya ang tao sa pamamagitan ng katotohanan. At pagka nakalaya na kayo, makakapagpasalamat kayo sa Diyos. Makikita niyo kung gaano siya kabuti. one forty-two siyete ng awit.
Ilabas mo ang aking kaluluwa sa bilangguan upang ako'y makapagpasalamat sa iyong pangalan.
Ayon, sabi ni David, ilabas mo ang kaluluwa ko sa bilangguan upang makapagpasalamat ako sa iyong pangalan. Um, pagka kayo po ay nakakilala ng katotohanan ng Diyos, yung aral ni Kristo, kahit na kayo nakakulong, makakaramdam kayo ng paglaya at napakaginhawang pakiramdam nun. Yun po ang anyaya ko sa inyo. Maraming salamat kapatid na Remedios. At meron pa ba tayong isang magtatanong yan?
Opo, kapatid na Eli, si Brad Frank Oronce.
Magandang gabi, Brother Eli. Uh, may nabasa po kasi ako sa, sa Biblia, yung bago panimula ay kadiliman at nilikha na po ang langit at lupa.
Ang akin pong katanungan, bago po nilikha ang langit at lupa, ano po muna ang unang-unang ginawa ng ating lumikha? Yun lang po.
Alam mo kapatid, ano, ang, ang Panginoong makapangyarihan sa lahat, kung sasagutin kita sa malalim na pondo ng Biblia, itong ating langit at lupang nakikita, eh hindi naman talaga yan ang unang-unang nilikha ng Diyos eh. Maaari magulat ka pagka sinabi ko sa iyong ganon. Kasi ang sabi ni Moises, eh, nang pasimula nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Yun ang sabi ni Moises. Ang pagkaunawa ng mga tao dyan, para bang nag-umpisa ang Diyos na lumikha, eh ang langit at lupa ang kanyang nilikha, no? Itong ating nakikita langit at itong nakikita nating lupa. Pero kung lalaliman mo ang pangunawa sa Biblia, bago pa nagkaroon ng langit at lupa natin, meron nang nilikha ang Diyos. Bago pa yung ating langit at lupang nakikita, meron nang nilikha ang Diyos. Basahin natin ang eight twenty-two ng Kawikaan.
Inari ako ng Panginoon sa pasimula ng kanyang lakad, bago pinasimulan ang kanyang mga gawa ng una,
Inari ako ng Panginoon sa pasimula ng kanyang lakad, bago pinasimulan ang kanyang mga gawa ng una. Meron siyang mga gawa ng una ang tawag. Unang gawa ng Diyos. Unang gawa. Basahin natin ngayon ang trenta y uno, kapatid na Daniel.
na nagagalak sa kanyang tinatahanang lupa, at ang aking kaaliwan ay sa mga anak ng mga tao.
Ang sabi ng karunungan, ang Diyos ang wika nagagalak sa kanyang tinatahanang lupa. Alam mo, meron tahanan ng Diyos eh. Ang tawag lupa, earth. Kaya lang ang tawag, His earth. His earth, not our earth. Basahin natin ang eight thirty-one sa English, nakapareho nung nasa Hebrew Scriptures.
Rejoicing in the habitable part of his earth, and my delights were with the sons of men.
God is rejoicing in the habitable part of His earth. Meron siyang sariling tahanan, meron siyang sariling mundo, His earth. Yun ang una niyang ginawa. Eh, ikaw man ang Diyos, igagawa mo muna yung sarili mo bago ka gumawa para sa tao. Ito kasing earth natin, para sa atin ito eh. Hmm? Para sa tao ito. Pero bago niya ginawa itong para sa tao, meron siyang His earth. Doon siya nakatahan. At pinatunayan ito ni Kristo doon sa fourteen uno ng Juan.
Huwag magulumihana ng inyong puso. Magsisampalataya kayo sa Diyos. Magsisampalataya naman kayo sa akin. Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Kung di gayon, ay sinabi ko sana sa inyo, sapagkat ako'y paroroon upang ipaghanda ko kayo ng dakong kalalagyan.
Maliwanag na maliwanag yan, kapatid na Frank, ano? Sabi ng Panginoong Hesukristo, sa bahay ng aking ama, doon sa tinatahanan ng ama, maraming tahanan doon. Ipaghahanda ko nga kayo ng papaglagyan ko doon sa inyo eh, sabi niya. Ibig sabihin, kinukumpirma ni Kristo na merong tahanan ang Ama. Meron siyang lugar kung saan siya naghahari. At yon, nauna pang ginawa ng Diyos yung kaysa dito sa ating lupa at kaysa dito sa langit na nakikita natin. Nauna na yon. twenty-five thirty-four ng Mateo.
Kung magkagayoy, sasabihin ng hari sa nangasa kaniyang kanan, magsiparito kayo, mga pinagpala ng aking ama. Manahin ninyo ang kahariang nakahanda sa inyo buhat ng itatag ang sanglibutan.
Meron ng kahariang nakahanda, buhat pa nung itatagan sa libutan, wala pa sa libutan, may nakahanda ng kaharian. Doon nga nakatira ang Ama eh. Hmm? Kaya kung tatanong mo sa akin, sa isang malalim na kahulugan, hindi naman ang unang ginawa ng Diyos ay ang langit at saka ang lupa na nakikita natin. Ang totoo, kapatid, kung mapapansin mo yung Genesis, ang nakalagay dyan langit. Kasi ang sabi ni Pablo, meron tatlong langit eh. twelve four ng Ikalawang Korinto.
Nakikilala ko ang isang tao kay Kristo na mayroon ng labing apat na taon. Maging sa katawan aywan ko, o maging sa labas ng katawan aywan ko. Diyos ang nakaalam na inagaw hanggang sa ikatlong langit.
Nababasa natin sa Biblia, may ikatlong langit. Pero bago pa itong lupa natin, meron ng tinatahanang lupa ang Diyos. Ang tawag eh, His earth. He is rejoicing in the habitable part of His earth. Kanyang lupa. Sa Kapampangan ng pagkasabi ron, matutula king kayang pitutuknangan alabwad. Sa Ilocano ang pagkasabi ron,
Siraragsakak iti pagnaedan a dagana. Ket
dagana, adagana, His earth.
His uh, world. Ikaw man kasi ang Diyos, uunahin mo yun sa'yo bago yung sa iba. Kaya meron siyang tinatawag sa Bible na mga pangunang gawa, yung kanyang unang gawa, sabi ng karunungan sa eight twenty-two, inari ako ng Panginoon sa pasimula ng kanyang lakad, yung pasimula ng lakad niya, bago pinasimulan ang kanyang mga gawa ng una. Meron tinatawag sa Biblia, mga gawa ng una. Sa Bibliang Griego eh, tama yung nasa English eh, before His works of old. The Lord possessed me in the beginning of His way, before His works of old. Meron na siyang mga unang ginawa pa bago niya ginawa ang langit at lupa na sinasabi ni Moises sa Henesis. Kaya kung ang tanong mo sa akin, ano ba unang ginawa ng Diyos? Eh, ang sagot ng Biblia riyan, ang ginawa ng Diyos, yung tahanan niya, yung kanyang kaharian, bago siya gumawa ng mundo o ng sanlibutan. Naunti, nainawaan mo, kapatid na Frank?
Oo, Brother Eli. Salamat po.
Salamat po. Salamat sa inyo.
Salamat po sa Diyos at salamat sa inyo dyan sa uh, Tarlac uh, City Jail. And with that, ay muli po ay pansamantala tayong uh, magpapaalam sa uh, atin pong uh, mga panauhin. Maraming salamat po sa inyong uh, pagdalo. Salamat sa Diyos sa isa pang pagkakataon na tayo po'y magkadaupang palad. At sa lahat po ng ating uh, mga taga-subaybay sa Himpapawid at ganoon din naman sa uh, pamamagitan po ng ating live streams at sa buong mundo. Uh, maraming salamat pong muli, uh, kapatid na Eli.
Mga kababayan, hangad po namin ang kaligtasan ng lahat ng ating mga kababayang nakikinig ng salita ng Diyos.